Sino talaga ang lumikha ng mundong ito? Alam kong may ilan sa inyo na mapapakunot noo. Pero pakinggan mo ako, panoorin mo to hanggang dulo. Para lubos mong maintindihan ang gusto kong iparating, kilalanin mo ang Demiurge. Hindi siya ang tunay na Diyos. Isa siyang pekeng lumikha na nagkulong sa kaluluwa mo sa mundong pisikal. Demiurge, ang pekeng Diyos. Ang lumikha ba ng mundong ito? Isa nga bang mandaraya? Sa mga sinaunang Gnostic na sulat, tinawag siyang Yaldabaoth, isang arogante, bulag na Diyos na inakalang siya ang pinakamakapangyarihan, pero isa lang siyang anino ng tunay na banal. Tinago nila ang katotohanan sa likod ng manlilikha, ang kaluluwa mo. Hindi talaga kabilang dito. Ang madilim na lihim ng lumikha ng mundo. Paano kung hindi Diyos ang lumikha? Hindi siya ang pinagmulan, isa lang siyang selosong arkitekto. Kilalanin mo si Yaldabaoth, ang bulag na Diyos-Diyosan. Ngunit ang tunay na Diyos ay liwanag at nananahan sa kabila ng mundong ito. Basagin ang ilusyon, gisingin ang liwanag sa loob mo. Ang Demiurge ay patuloy pa ring naghahari sa mundong ito. Hindi ka lang niya kinulong sa katawan mo, ikinulong din niya ang isip mo. Ginagamit niya ang takot, mga sistema at ilusyon para paniwalain kang ito lang ang meron. Nagtatago siya sa likod ng autoridad, tradisyon at mga patakaran. Ginagantimpalaan niya ang pagsunod, hindi ang katotohanan. At ang pinakamasakit sa lahat, pinalimot niya sa iyo kung sino ka talaga. Pero sa loob mo, may apoy ng banal na pinagmulan. Isang piraso ng tunay na Diyos, nasa puso mo. Basagin ang ilusyon. Ang kulungan ay hindi kailanman nakakandado. Malaya ka simulat sapul. Ang Demiurge ay totoo, pero mas totoo ang kapangyarihan mo. Nakalimutan mo kung sino ka. Pero ngayon ang oras para magising. Bawiin ang iyong liwanag. Taksan ang bitag. Gumising. Ang Demiurge ay hindi ang Diyos natin. Mas makapangyarihan ka kaysa sa itinuro nila sa iyo. Halina't ibunyag natin ang mga puwersang nagtatago sa likod ng ilusyon na siyang humuhubog sa ating kamalayan at pumipigil sa paggising ng ating mga kaluluwa. Gumising ka. Walang kapangyarihan ang pekeng Diyos sa katotohanan mo. Ayaw nilang malaman mo ito na ang tunay na pinagmulan ay nasa labas ng materyal na mundo. Nasa labas ng ilusyon at nasa loob mo ang banal na liwanag. Ito ay para sa iyo na tuklasin. Follow for part 2. Ang mga lihim na pangalan ng Demiurge.